Hello po mga kababayan. Ayan po, naglalakad po ako dyan ngayong umaga papunta sa Doar upang kumuha ng sahod. Eh, nga, mahaba-habang lakarin yan. Kasi, tawag dito, malayo ang Doar, ang bangka Doar sa trabaho ko. Katunayan po niyan eh, ano po yan, wala po dyan nadaan na bus kasi parang ano siya, kumbaga sa atin sa Pilipinas eh, shortcut. Shortcut. Kasi kung magbabas ka pa, mag-aantay ka, naku, malayo-layo. Layo, mag-aantay ka ng matagal sa bus. Kaya yan po, oh, malayo. <clears throat> Konti na lang, makakarating na rin sa Doar. Makakasahod na rin. Yan. Kaya, lapit lang. Ay, kakapagod. Ayan. Maglakad, mainit. Wala akong payong dyan. Kalimutan ko magdala ng payong, sombrero. Hinahabol ko nga tanot kasi baka mamaya maraming tao. Kaya nagmamadali ako pumunta ng Doar. Ay, ang daming tao. Mamaya, ayan na. Medyo malapit-lapit na pala. Okay lang. O, di ba? Malayo. Lalakarin. Ayan na nga. May mga tao na. Ang dami. Kaya, yun. Hello guys. Siyempre today, nakuha ko ng pera ko. Yung sahod ko sa Doar. At ito na nga siya. At ito na nga siya. My God. Ini. Yan. Sahod. Pero sa lahat ng sumasahod, ako yung pinaka malungkot. Pero okay lang. Eh, oh. Kung tatanungin niyo kung bakit malungkot, eh, yun nga, sa sahod. Siyempre, may nakapasang utang, kailangan tapusin bayaran. Kaya, every month, halip na masaya, <laughs> <laughs> Wala. Eh, pero ayos lang kasi mas maganda pa rin yung may tinatapos kang bayarin. Tinatapos mo yung dapat tapusin para sa huli, wala nang problema, di ba? Sa ngayon kasi guys, yung sahod ko is hindi pa talaga manis sa kamay ko kasi nga <clears throat> ano, may bayarin. Pero guys, ito ang sahod ko, di ba? Nakakapanghinayang. Nakakapanghinayang. Pero hindi, di bale. Malapit na. Siguro mga konting kembot na lang. Yan. Matatapos na ako sa aking bayarin sa monthly. Yun. Kaya, yan. Ito. Alam niyo ba kung magkano to? Ito ay 5,000 shekel. 5,000 shekel. Tingnan mo. 100, 200, teka. Tangan ko sa inyo ha, para maniwala kayo, 5,000 shekel yan. Ito. 1, 2, 3, 400, 600, ano ba? 800, yan, nakalimutan ko, 1,000. 2, 3, 4, 6, 8, 10, 2,000. 2, 4, 6, 8, 10. Magkano na ba? Yan, nakalimutan ko. 3,000. 2, 4, 6, 8, 10. 4,000. 2, 4, 6, 8, 10. 5,000 shekel po siya. Yan. Lahat po to, na itong buong sahod ko, ang sahod ko is 5,000 shekel sa pera po dito po sa Israel. Yan po ang aking minimum salary. Then, saan ba yung telepono kong isa? Wait lang po. Yan. Ito na. So, ko-convert po natin <laughs> kung magkano sa Philippine money ang aking sahod. 5,000 shekel. Today, tingnan natin kung magkano. Sabihin natin. Teka, nasa na ba? Teka, shekel to. Teka.
Yan. Shekel to Philippine money. Ang palitan po today is 15 point, ano yan, 28 today. Ano po? <clears throat> Ngayon, times natin siya. Teka. Magkano kaya? Sandali. 5,000 times 15.28. Ito po siya. Sa palitan ngayon, medyo ano naman ang palitan. Magkano siya? Sa Philippine money, 76,400. Yan. <clears throat> Pero, yun pa lang. Ito yung talagang salary ko monthly. Sa ano, hindi po kasama dito yung aking 100 na weekly allowance at saka yung stay. Stay na 380. Yun. Sa loob ng isang buwan, meron akong stay na dalawa. Pero kapag, minsan naman kasi may month po na lima po ang Shabbat. Yung pong Friday, Saturday. Yun. Kasi dalawa kami metapelet dito sa work ko. Siyempre, sanay po sa akin si Lolo at kaya ko po yung lolo ko naman. Kasi nga pag nagbabalagan, nagbubulbelit yung isip niya. Pag umaatake yung dementia po niya. Yun. Kaya pag lima po yung Friday, Saturday sa isang buwan, ako pa nag stay ng tatlo. Kaya, yun, minsan, di ano, 380 times 3. Yun. Pero yun po, dito sa 5,000 na ito, hindi ko po yun isinasama kasi pang ano ko na yun sa family ko. Yan. Pambayad ng kuryente, tubig, pambaon ng mga bata, pambili ng mga pagkain, pambayad sa pag may utang sa tindahan, ganun. Yun. Yung extra ko.
Tapos yung 100 weekly allowance ko, sa family din syempre napupunta. Actually, wala naman akong nabibili pa para sa sarili ko kasi nga, inuuna ko muna yung makabayad, pagbabayad. Syempre, mahirap na kung hindi mo na yung pagbabayad mo, paano makakaahon agad sa utang, di ba? Kaya kailangan self-control. Kaya, yung iba po dyan, naiintindihan ko naman po, ano, kaya nagkakautang tayo kasi para din sa pamilya. Kaya lang, ang pangungutang natin ay huwag po natin sanayin ang sarili natin umutang ng umutang pag hindi po kinakailangan. Yun. Ayun po ay para sa sarili ko, yun po yung mindset ko na gano'n. Kapag hindi kailangan, wag uutang. Yun. Kaya, <clears throat> sa mga, yun nga, yung sa may mga utang, baon sa utang na kagaya ko, yun. Eh, actually, bayad na naman ako sa placement fee ko. Huwag niyo na lang po alamin kung bakit. Hanggang ngayon nagbabayad pa rin ako. Pero ilang months na lang, matatapos na ako. Konting kembot na lang. Yan. So, kapit lang kay Lord. <laughs> At magkaroon ng self-control sa sarili. Pag alam po natin na tayo ay may bayarin na sunod-sunod, ano, eh, maging ano na lang tayo. Maging ano tayo sa sarili natin. Kontrolin natin. Ano. Pag hindi kailangan, huwag mangungutang. Ano. Maraming paraan. Pwede mag-extra-extra ka kung nakakalabas ka, di ba? Pero, kagaya niya, may stay naman, tulong din sa pamilya. Meron ka din ng 100 shekel, huwag mo munang unahin ang sarili mo. Yung 100 shekel na yun, para sa pamilya mo muna. Kasi hindi naman habang buhay, ano, nakatali ka sa utang. Kung magkakaroon ka ng disiplina, madali ka makakatapos. Ano, yun yung motto ko, mindset ko. Kaya, pag may utang pa tayo, tapusin muna natin at wag muna tayong sumigi ng sumigi para hindi po tayo pabaon sa utang. Kasi pag nabaon tayo sa utang, walang tutulong sa atin na basta-basta tao. Lalo na pag pera ang usapin. Yun. Yun. Ay ako kasi, sa totoo lang may tumulong sa akin. Pero di ko na lang ikukwento kung ano. Basta yun na po yun. Ano. Thank you for watching. God bless us all. Kapit lang kay Lord. At huwag po tayong susuko basta-basta.